Y'all, but I know about us, and uh, it's the only way we know how to rock. Do you remember, girl?
Para may sumusunod sa akin pabalik. May sumusunod sa akin sa... Ouch! Fuck! Sakit! Anong makahiya yan? Di na nahiya. Ito na yung malapit na daan. Uh, from sa bahay, ito na yung parang mas advisable na idiretso na lang tong Liliw. I mean, Nagcarlan. Ito, Rizal, Nagcarlan.
Yeah.
Te, magkano buko?
Alin ko po?
Yung ano lang.
Sampu.
Isa. Ayun ang pinakamalaki?
Yan lang. Pare-parehas.
Teka, why? Yeah. <laughs> Ate, yung Pagsanjan Falls, di, ano lang, ano, dito lang, no, diretso lang dyan.
Cavinti yung nakasasakop siya ng Cavite.
Cavinti, ano. Ayun dyan, dire-diretso pa dito, ano.
Ah. Pero ang pinakang may nadaanan yan, pag pag
Alin? Hindi.
Boat ride kayo.
Hindi, yung ano lang, trek-trek lang, lakad-lakad lang.
Doon sa
Doon nga, ano. Dito, boat ride. Ayun yung tigwa one seven, gano'n, no.
one three lang ah.
Ah, one three. Pero doon naman sa ano, yung entrance lang is ano lang, ano, parang two seventy to eighty lang, ano.
Doon?
Yung, oo, yung, yung may kasama ng mga trekking-trekking, mga rappel-rappel.
Hindi ko lang alam.
Pero pag hindi ka magaganon, oh! ano, walang bayad. Pwede kang pumasok.
Hindi rin siguro.
Hmm.
And that my heart is in two different places.
And yes, we are checking paano and saan tayo magi-start. Oh shoot, ang laki ng ibon. Oh, ah, uwak. Walang yaka, uwak ka lang pala. Kala ko kung ano, rare ibon na. Oh shoot, pababa. Let's see. Let's go. Mukhang madulas dito ah, malumot ah. Yo, what's up everyone? Hope you're having an amazing day. It's me, Papi Mocha. And yes, we are so back. And today, we're gonna witness ang Pagsanjan Falls because we're here in Pagsanjan, Laguna. And yes, oo, ako na lang ang hindi pa nakakarating dito sa Pagsanjan Falls. Despite the fact na taga Laguna tayo, and so ito, kapitbahay lang natin din itong Pagsanjan, Laguna. And I mean, kung hindi pa ako magba-vlog, eh wala, hindi ako makakarating dito. <laughs> Kasi nga, sobrang sipag natin sa trabaho and all. Pero ngayon, since nagba-vlog na tayo, we have to do this, we have to go here. And Pagsanjan Falls, so famous na, and so parang halos lahat na yata ng tao nakapunta na dito. Ako na lang ang hindi pa. Pasok tayo doon sa... And then as you can see, marami akong dalang gamit kasi uh, upon or based on my research, uh, maraming mga outdoor activities dito. Masaya nga sana kung may kasama ako eh. I mean, masaya kung, mas, kung marami kayo. Uh, may kasama dapat akong isa kanina, si uh, Mister Ryan Calabon. So, sama sana siya sa akin, kaso may unfortunate things nga na nangyari din. Medyo parang ewan ko sa kanya at hindi daw siya tutuloy. So ayun nga no, uh, we're gonna try this outdoor activities and especially yung pagpasok dun sa Pagsanjan Falls, yung tinatawag nilang Devil's Cave. So we're gonna try that. We're gonna know. I'm not sure why they call it Devil's Cave. Bakit nila tinatawag na Devil's Cave? Siguro may, may devil doon sa loob ng cave na yon, or siguro mukhang hell pag pumasok ka, or siguro yung falls na yung mga tubig na pumapatak sa'yo is parang mga hell, or yung environment parang alam mo yun. Let's see. Uh, let's see. Let's try. And yeah, I'm actually packed up already. I'm gonna go down. Actually, kung nakita nyo, mamaya pakita ko sa inyo yung bumaba ako doon. Sobrang slide. Sobrang madulas. Tapos yung Sobrang kipot pa, wala man lang mga barrier dun sa ano. So umatras na ako, tapos ang kipot kasi baka mamaya hindi ako makabalik and walang maniobra dun. Eh nga nga, walang tao, ako lang. So paano na? Paano na si Papi Mocha, no? So yes, mga papi, let's go! And yes, we're here. So grabe ang pababa dito. Lalakadin yan. Kasi binaba ko dito kanina yung sasakyan. Medyo negative. Tingnan nyo naman, walang ka walang ka barrier yan, no. And pag dumulas yung sasakyan mo, diretso ka dun. So, well, and hindi rin naman talaga daw advisable na ibaba ang sasakyan dito. Dun lang daw talaga sa taas. Kaya dun, iniwan ko na dun. Grabe. Umatras ako hanggang dito, umabot ako dito guys. Diyan. Naisip ko parang, what the heck? Di ba? Paano kung dumulas ako dyan dire-diretso and ako lang mag-isang tao dito? So, well, alam ko naman magaling din ako. Kaya ko naman mag-survive.
Okay.
And yes, yan, nag-iisa lang tayo, no? Nag-iisa lang tayo dito sa kagubatan. So, pag may umatake sa aking bear dito, guys, pag may umatake sa aking bear, sorry siya. Masasaksihan nyo kung paano ko siya katayin. Grabe. Wow, ang ganda nito, guys. Look. May, um, ano, may parang kumal may parang umano dito sa somewhere dito. Baka may sawa.
Surprise, mother.
Wala, wala, wala. Ang ganda ng puno. And then, unfortunately, umulan, <laughs> umambon. Tingnan nyo guys, oh, ganda oh. I mean, nasa jungle talaga ako. Wait. Sana naman tong ulan na to is uh, mabilis lang to. Umuulan guys, hindi lang ako masyado nababasa dahil, ayan oh, dahil sa mga puno, sa mga dahon. Sila yung umaano sa akin. O, di ba? Ganda pala ng bag ko, no? Oh, ngayon lang ulit ako nakapag-bag. Herschel yan. Shout out sa Herschel. Pinakamura ng Herschel bag is like sixty, six K yata. six K ang bag na yan. Chinek ko na din. And no way, I'm not gonna buy that S, you know. Di ako bibili ng ganong kamahal na bag. Shoutout lang sa pinagtatrabuhan kong company and binigyan, binigyan nila ako nito. Shoutout sa inyo. Hashtag happy here. Guys, naririnig ko na yung ano, naririnig ko yung falls. I'm not sure kung falls yun or it's a false. False alarm, false.
No! God, please, no! No!
Tsaka alam nyo guys, hindi ko alam ano, medyo creepy ah. Ako lang mag-isa dito ha. Pero may, nari- may mga something ako naririnig talaga na ano. Parang may sumusunod sa akin. What the f***? Kinikilabutan ako. Pero para sa inyo, para sa mga viewers natin, no? Para sa mga ten M viewers, I'll do this. Ay, ay, may sasakyan. Teka, ano ba yun? Ah, ito na yata yung entrance. Wait, oh shit, may aso.
Pero makakapunta po kaya ako doon sa falls?
Ewan ko lang gaano mo kalaki. Oo, mapipicturan mo yun.
Ayun nga, bibidyoan ko lang po sana kasi. Hindi pa po. Pero ito lang po ba? Direct.
Mapuputol yung kalsada.
Apo.
Bagong kalsada yung dinugtong. Tapos ay paakyat, huwag kang aakyat kaliwa. May iskinita doon. Yung babain mo na. Mabigat ba ang dala mo?
Hmm. Hindi naman po.
Kaya na, kaya mo yun.
Pero sabi po, wag daw po. So guys, andito na tayo. So may nakausap tayo taga doon, si sir. May bahay dyan. Uh, ayaw niyang pasabi yung name niya pero uh, yeah, pwede naman daw kami. Ako, pumunta nga dito, dumaan nga. Kasi, oh, pabo guys, oh. Ito manunugod.
Oh, hell no!
So ito na guys, no. Um, grabe. So guys, actually, may pagka bad news tayo, no. Sarado pala daw. Pero, sabi naman nila, yung unang pinagparadahan ko sa taas, tsaka yung dito. So, ayun nga, sarado siya. Pero, sabi naman ni sir, okay lang naman daw akong pumunta, dumiretso. So, habang nandito ako, eh, try na natin, no, kasi, ano, pero kinilabutan ako doon sa sinabi ni, ni sir. Meron daw ditong, ano, mag-ano daw ako kay Magda. Humingi daw ako ng gabay kay Magda. Magda, kalimutan ko yung exact uh, word, exact name niya. Pero kasi, ayun nga daw, para daw pagpatnubayan ako dito sa lugar na to and all. So, nasa akin, nasa akin naman din, na din daw yon kung maniniwala ako or hindi. Um, nandito lang daw yan siya pag-alagala, naka, nakapangkasal daw. What the fuck? So, parang white lady ang datingan ni Magda. Well, anyway, so kung sino man si Magda, well, siya nga yung parang fairy daw yata dito na tagapagbantay, no? So, kinakabahan ako. So, ako po ay humihingi ng patnubay nyo, Magna. So, oh shoot, ayun na. Naririnig ko na yung falls. Ayun, nasa baba, oh. So, siguro nga dito, ito na nga yung sinasabi. Ito na nga yung sinasabi ni Kuya. Ni Sir. Actually, ayaw niya. Uy. Uy, tutubi. May tumabong, dumabong tutubi sa aking... Tsaka, tinan niyo yung tutubi dito, guys. Kakaiba. Kulay pula. I'm not sure kung nakikita. Di ba? Ang galing. Wow. So, basa. Medyo, ito na nga yung wet.
Pero syempre, wala nang, wala nang mas hihigit pa sa guide ni God, no? Kay God tayo, kay God tayo humingi ng guide. So, let's go. Putol ang kalsada. And we're gonna diretso. Uy, ganda nito guys, oh. May, alam niyo yung nature falls na ano? Siguro diyan kinukuha din yung ibang tubig kasi may mga tubo eh. May tubo actually. And let's see kung gumagana to. Uy, meron oh. Bukas. I'm sure libre lang yan kasi coming from ano, doon. Ayun pa. May grabe, sobrang ano ng tubig dito guys. Sobrang yaman ang itong lugar na to sa tubig. Kahit saan may makikita kang bukal. Grabe guys. Kakaiba talaga tong ano. And I'm alone. I'm effing alone. Tignan nyo. Kung ano na makikita. Ano ba yan? Orchids ba yan? <laughs> Ang ganda, no? Grabe. Na-amaze ako dito. Sobrang na-amaze ako sa... And merong parang bahay. Oh shit. Grabe itong bahay na to. Wala man lang ano. Pag pumasok ka dyan, laglag ka na. Wala na siyang tag dito. Wala nang pundasyon. So ito. Nasaan, hindi ko alam kung nasa na tayo, no? Not sure kung nasa na tayo. Sabi kasi ni sir na ayaw ipakilala ang name niya. Ah, uh, diretso lang daw, may putol daw na ano, kalsada, which ayun nga, dinaanan natin. Tapos, ah, uh, may kanan daw at kaliwa. Wag daw akong kakanan kasi ayun na daw, paiba na daw yon. Uh, kaliwa lang sa may eskinita. Eskinitang daanan. So ito siguro yon. Ayun yung kanan. Ay, shit, ang taas. Ito yung sinasabi siguro ni Kuya na pakanan. And ito yung eskinita yata. Ah, ito na nga yata. Ano, go tayo? Napayosi ako. Kung go-go ako or hindi. Iniisip ko kasi baka may ahas or something. What the hell? Let's go!
Yeah. Yes guys. Ako lang mag-isa dito. Shit. And uh, yun nga no. Take note. Close pa siya. Pero pwede naman daw. Uh, mag-ingat lang daw ako. So risk ko to. Pumunta na ako, no? Pero risk ko nga. Ito. For the sake of this, for the sake of this vlog. Whew. Yeah. So wala sanang ahas dito, no? Wala sanang ahas. I'm not sure kung nasa na ako. And sana makabalik tayo ng buhay. So we're here. Hindi ko alam kung nasa na tayo. Ang taas na nito, guys. Grabe. Walang tao. Ako lang. I'm alone. This is it. Nandito na tayo. So, gora na tayo. <clears throat> Yun. May something. Something scenery na maganda. Ay. Taray nito. Oh shoot. Ah. Aray ko. Sobrang tataas ng hagdan. Oy. What's this?